Alam mo ba na kahit umiinom ka ng maintenance na gamot araw-araw, kung mali pa rin ang lifestyle mo, lalo na sa pagkain at mga nakasanayang gawain, hindi pa rin maiiwasan ang komplikasyon ng high blood? Hindi biro ang hypertension. Isa ito sa mga pangunahing dahilan ng stroke, heart attack, at kidney failure sa mga Pilipino. Ako po si RenzMarion, isa po akong licensed pharmacist at nurse. At para sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga bawal para sa may mga high blood mula sa pagkain at inumin na dapat iwasan hanggang sa tamang pag-inom ng gamot. Dahil ang pag-aalaga sa sarili ay hindi lang basta bawal dito, bawal doon, kundi pagsunod sa disiplina para mabuhay ng mas mahaba at mas magaan. Isa sa mga pinaka-importanteng aspeto ng pag-manage ng high blood ay ang pagkain. Madalas, akala natin okay lang ang konting alat, konting taba, konting tamis. Pero sa araw-araw na pagsasanay ng katawan sa ganitong klase ng pagkain, unti-unti itong lumalason sa ating ugat at puso. Halimbawa, marami sa atin ang nasanay na kumain ng tuyo o daing sa almusal, minsan may kasamang bagoong at patis pa. Hindi masama ang paminsan-minsan. Pero kung araw-araw, napakataas nito sa sodium na pumapasok sa ating katawan. Ang sodium ang responsable sa pagpigil ng tubig sa katawan. Dahilan kung bakit tumataas ang pressure sa loob ng ating mga ugat. Bukod doon, mahilig din tayo sa mga prito, manok, itlog, baboy, kahit gulay ay piniprito na rin. Pero ang mantikang paulit-ulit ginagamit o sobrang dami ng mantika sa pagkain ay nagiging sanhi ng pamumuo ng taba sa loob ng mga ugat. Kapag bumabara ang mga daluyan ng dugo, mas lumalakas ang presyong itinutulak ng puso. Kaya tumataas ang blood pressure. Tapos, di rin nawawala ang matatamis. Soft drinks, milk tea, matatamis na kakanin, at desserts. Paborito nating lahat yan. Pero ang sobrang asukal ay hindi lang nagpapataas ng blood sugar, kundi may direktang epekto rin sa blood pressure. Mas mataas ang insulin, mas nai-stress ang kidneys, at mas humihina ang regulation ng asin at tubig sa katawan.
Ang mas malala pa minsan, iniisip ng iba na basta iniinom nila ang maintenance meds nila, okay na kahit kumain ng kahit ano. Pero hindi ganun kasimple. Ang gamot ay pananggalang. Hindi ito magic pill na kayang baliwalain ang epekto ng maling lifestyle. At huwag nating kalimutan ang alak at sigarilyo. Isang inuman lang sa weekend o isang stick lang daw pag stress, pero sa totoo lang, ang bawat tagay at bawat hit-hit ay may epekto agad sa puso at ugat. Ang alcohol ay pwedeng magpataas ng blood pressure sa loob ng ilang oras. Ang sigarilyo naman, kahit isang stick lang, ay nagpapakipot agad ng blood vessels at nagpapabilis ng tibok ng puso. Kung may high blood ka, hindi ibig sabihin ay hindi ka pwedeng kumain ng masarap. Ang mahalaga ay disiplina at balanse. Piliin ang pagkain na hindi lang pampabusog, kundi pangmatagalan ang benepisyo sa katawan. Hindi lang pagkain ang dahilan ng mataas na blood pressure. Minsan, ang mismong lifestyle natin araw-araw ang unti-unting nagpapalala ng ating kondisyon. At ang masaklap pa, maraming may high blood ang hindi alam na ito pala ang ugat ng problema. Unang-una na rito, ang kakulangan sa tulog. Kapag kulang sa pahinga ang katawan, laging pagod at puyat gabi-gabi, tumataas ang level ng stress hormones tulad ng cortisol. At ang epekto nito, mas mabilis ang tibok ng puso, mas naninigas ang blood vessels, at mas tumataas ang blood pressure. Kaya't kahit gaano pa kahigpit sa pagkain, kung lagi kang kulang sa tulog, hindi pa rin magiging kontrolado ang BP mo. Pangalawa, stress at galit. Sa mundo ngayon na puno ng deadlines, traffic at personal na problema, hindi maiiwasan ang tensyon. Pero para sa may high blood, ang madalas na pagka-stress o pagkainis ay literal na nakakamatay. Kapag galit ka o tensyonado ka, naglalabas ng adrenaline ang katawan. Pinabibilis nito ang tibok ng puso at pinapakitid ang mga ugat. Isang kombinasyon na nakakapagpalala ng ating hypertension. Isa rin sa mga underestimated na factor ay ang kawalan ng ehersisyo. Maraming nagtatanong, "Eh hindi naman ako mataba, bakit high blood ako?" Pero ang tanong, gumagalaw ka ba? Kasi kahit payat ka, kung palagi ka namang nakaupo, walang physical activity, at laging sedentary ang lifestyle, pwede ka pa ring magkaroon ng mataas na BP.
Ang regular na paggalaw ay tumutulong sa pag-regulate ng daloy ng dugo at pagpapanatili ng elasticity ng blood vessel. At syempre, huwag nating kalimutan ang hindi pag-inom ng gamot sa tamang oras o hindi pagsunod ng reseta. Maraming pasyente ang minsan lang naman ako nakakalimot. Pero ang totoo, kahit isang araw lang hindi mo nainom ang gamot mo sa tamang oras ay maaaring mag-trigger ng spike sa inyong blood pressure. Ang consistency ay mahalaga sa pag-manage ng hypertension. Ang punto ko rito, kahit gaano pa kahusay ang gamot mo, kung hindi mo aayusin ang lifestyle mo, parang kinokontra mo rin ang sarili mong treatment. Sa totoo lang, maraming may high blood ang umaasa lang sa gamot. Pero ironically, hindi rin nila ito iniinom ng tama. May mga nakakalimot, may mga nagsasawa pa, at meron ding kusang tumitigil dahil okay naman daw ang kanilang pakiramdam. Pero tandaan, ang maintenance meds ay hindi iniinom lang kapag masama ang pakiramdam. Iniinom ito para hindi ka dapuan ng komplikasyon kahit wala kang nararamdaman. Ang tawag nga sa hypertension ay SilentKiller. Dahil habang abala ka sa pang-araw-araw mong buhay, maaaring unti-unti nang nasisira ang ugat sa puso, sa utak, sa kidneys nang hindi mo ito agad-agad nararamdaman. Hanggang sa bigla na lang, sumasakit na ang iyong ulo, nanlalamig na ang katawan, at bumabagsak ka na lang bigla sa sahig. Kaya napakahalaga ng consistent ang pag-inom ng gamot, umiinom sa parehong oras araw-araw. Kung umaga ka nagsimula, panatilihin mong umaga rin palagi para mas madaling i-monitor ang epekto ng iyong maintenance. Kung makalimutan mo man, gumamit ng pill organizer, phone alarm, o i-associate mo ang pag-inom ng gamot sa isang daily routine tulad ng pagkain ng almusal o pagtututbrush. At higit sa lahat, huwag kang magdodoble ng dose. Kung nakalimot ka ng isang araw, lalo na kung hindi ito ayon sa payo ng doktor, mas safe ang bumalik agad sa tamang schedule kaysa ipagsapalaran ang sobrang dose na pwedeng makasama lalo na sa kidney at puso. Kung may nararamdaman kang kakaiba habang umiinom ng gamot, tulad ng sobrang panghihina, ubo, o mabilis na pagkapagod, huwag kang basta titigil. Kumonsulta sa doktor at pharmacist dahil merong alternatibo o adjustment sa dose na kinakailangan. Ang gamot ay hindi kaaway. Kasama mo ito sa laban para mabuhay ng mas mahaba, mas ligtas, at mas malusog.
Ang pagkakaroon ng high blood ay hindi katapusan ng mundo. Pero ito ay isang paalala na kailangan nating baguhin ang ilang bahagi ng ating pamumuhay. Hindi lang ito tungkol sa pag-inom ng gamot o pag-iwas sa chicharon, ito ay tungkol sa pagtutok sa sarili. Sa tulog mo, sa stress level mo, sa galaw ng katawan mo, at oo, sa pagmamahal mo sa sarili mong buhay. Kaya kahit hindi mo pa nararamdaman ang sintomas, huwag kang kampante. Mag-monitor ng BP ng regular, lalo na kung may edad ka na o may lahi ka ng hypertension. Magpatingin lagi ng regular sa inyong doktor kahit wala pang nararamdaman. Dahil sa high blood, ang katahimikan ay hindi laging kaginhawahan. Minsan, babala na pala ito ng paparating na peligro. Ako po si RenzMarion, isang licensed pharmacist at nurse. At kung ang video na ito ay nakatulong sa iyo o sa kakilala mong may high blood, huwag kalimutang i-share, i-like, at mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sama-sama nating ipaalala sa bawat Pilipino, ang kalusugan ay hindi lang responsibilidad ng ospital o ng gamot. Ito ay araw-araw desisyon na alagaan ang sarili. Ingat palagi at sana'y maging matibay ka, hindi lang sa katawan, kundi sa disiplina.